Hello mga Lods, ito dumayo tayo dito sa San Fabian. Yan o. Unang gawa ay CRT. Ayan. Ang naging problema niya, ang problema pala nito ay walang power, naka-standby lang. Ang naging problema ay yung ito, may capacitor sa horizontal, sunog. At saka pumutok yung capacitor na supply doon sa vertical IC niya, vertical output. Ayan o. Ganito yung mga TV pa ng mga ibang nandito. Simple lang, CRT pa. Mas gusto daw nila to kasi katwiran nila mas matibay. Eh hindi na lang ako umimik. Ayan. Siyempre, yun yung choice nila, hayaan na natin. Ito yung tanawin mga lods. Probinsya, bario pala. Yan. Yan o. Yan. Balik tayo doon. Obserbahan natin yung ginagawa. Ayos mga lods. Ito yung kanyang loob mga lods. Oh. Medyo padilim na kasi, kaya medyo madilim, ano na, madilim na tong video natin. Ito mga lods, meron na namang panibago. Oh.
Kaya
Ah, nadakano talaga pagpapasahan na.
Basta. Ito lita, Ipagtayo.
Manangilalo dapat.